Ayan. Pakita ko po sa inyo yung ating pinabungang ubas. Isang buwan na po ngayon. Ayan po. Kung di sana umulan nung habang namumulaklak siya, marami sanang bunga. Ayan. Ayan po yung ating ubas dito sa fourth floor rooftop gardening ni Manoy Jun. Ayan po yung ating ubas na pinabunga. Kinalbo natin yan muna, isang buwan na ngayon. Ayan na po ang bunga. Kung di sana umulan, mas marami pa pong bunga. Kasi ang ubas po, kapag namumulaklak yan at naulanan, nalalagas po yung bulaklak. So, nababawasan po yung bunga. Ayan, katulad niyan. Naulanan siya nung habang namumulaklak siya. Nabawasan po yung bunga. Ayan. So, na-timing nga na isang linggong umulan. Kaya yan, yung iba hindi na kumpol. Kasi nabawasan po yung bunga niya nung umulan. Ang ating berries, patuloy na namumunga. Ayan. Kasabay po yan yung ating kinalbo. So, paikot po yan yung ating ubas. So, marami rin naman siyang bunga. Kahit na inulan, nung habang siya namumulaklak, eh, marami rin naman bunga. Ayan. May natira pa rin kahit papano. Ayan. Iba talaga, nalagas. Ayan. Nung umulan, nalagas yung bulaklak niya. Yan po ang kalaban ng ubas kapag namumulaklak sa biglang umulan. Kahit na ambon lang, once na nabasa ng tubig, eh madali po siyang nalalagas. Kahit papano, may natira naman. Ayan. Yun po yung ating ubas dito sa fourth floor, rooftop gardening ni Manoy Jun. Paikot po yan hanggang sa likod. Ayan. And dito, medyo okay dito. Kumpul-kumpul sila. Ayan. Hanggang doon. By December, pwede na natin siyang i-harvest. Kasi, pero tuloy-tuloy pa rin po siya mamumunga. Habang nagdadahon siya, mamumunga siya. Yung mga sanga na ating pinutol galing sa berries na yun, ito po, pinugatan natin at nabuhay naman at namunga na rin. Yan po yung ating red berries. Ayan, yung mga sanga. Buhay po lahat at may bunga. Ang ating alokbate, pula. Ayan, yung berries. So, naparami natin yung ating berries. At naparami rin natin yung ating ubas. Meron na tayong talbos kamote, mga alokbate, ayan.
Meron tayong tanglad at ating mahiwagang aloe vera na ginagamit natin pampaugat. Ayan po yung ating aloe vera. Pinaparami din po natin yan kasi kailangan ko pag maghahalaman, yan po ay nagpapaugat ng aking mga sanga. At ginagawa ko rin fertilizer. Natin to. Ayan, ating gabi. Ito natin kinukuha ng dahon. Marami tayong gabi sa baba. Ano yan, magdidilig tayo ng gabi kasi tuyo. Kailangan yan madiligan. Kasi mainit na naman ngayon. Tayo magdidilig sa baba. Ito naman yung ating isang ubas na papabungahin din natin. Ayan, nagdahon na. At may bunga na rin siya. Papakita ko sa inyo. Kasi magdidilig po tayo yung ating malunggay. Baba na tayo sa third floor. Ito po yung huling-huli natin kinalbo. 3 linggo na po siya. 3 weeks na po siya. Yan, may bunga na rin, may mga dahon na at may bulaklak na rin. Yung bulaklak pa po yan, pagbuka niyan, saka siya magbubunga. So, ayan po. Patuloy po yan nagdadahon. Habang nagdadahon, nagbubunga po yan. Sana wag na umulan para... Pero pag buo na yung bunga niya, kahit umulan pa ng umulan, okay lang. Kasi buo na siya. Pero pag habang namumulaklak pa siya at naulanan, nalalagas po yan. Ayan. So paikot din po yan, yung ubas natin na yun doon. Mapupuno yan ng dahon, mapupuno rin ng bunga. So ayan po. Ating sili, patuloy na namumunga. Ayun. Ayan po ating sili, ating mga gabi. So iba, hiniwalay ko na para maglakihan. Ayan po tayong mga luya, kompleto po tayo sa gulay. Alugbati, meron tayong kamote, ayan. So tayo magdidilig. Dito po ako kumukuha ng pandilig sa aking pispan.
At kailangan po, sinasahuran ko po ito ng nawasa sa gabi at sa umaga akin po pinandidilig kasi para yung nawasa sa gabi, pag inimbak mo, mag-evaporate ng chlorine. So pag magdidilig tayo, kailangan walang chlorine kasi nalalason po yung ating halaman. Kaya ganyan po yung aking nawasang pandilig. Wala po tayong ilog, nawasa po tubig natin dito, kaya kailangan natin maimbak ng 6 hours at makapag-evaporate yung chlorine. At saka natin pandilig. So tayo na magdilig. <clears throat> Diligan natin yung ating gabi. Yan. Yung ating talong, daming bunga. Ayan, oh. Ito po yung ating talong, nangahinog na. Gagamitin natin yung pantanim. So, pabayaan ko po kasi nagkakarpentero po tayo. Kaya yan. So, kailangan natin diligan. Yung mga tuyong dahon na yan ng gabi, ating pong gugulayin. Kukunin natin yan mamaya at ating gugulayin. Masarap yung dahon tuyo ng gabi. Yeah. Dilig muna tayo. Mainit na.
Eh, si gani. Bumuga ng